So ayun mga boss, ang ituturo ko ngayon ay kung paano mag-change band sa B315S 936 gamit ang cellphone. So bago ang lahat, connect muna tayo sa 936 natin. Ayan, nakakonect na ako. Then punta kayo ngayon sa Google Chrome, then search nyo tong gateway niya. 1.92.168.8.1. Yan siya. Enter natin. Then click nyo tong settings. Then admin lang yung password niyan. Yan. Okay na. Wait na lang mag-loading. Then ayan, nasa dial-up na tayo. Network settings. Then ayan ngayon siya. So uncheck nyo lang yan. Yung kung ano mang ano yan, kung all supported man yan. Tapos pili kayo ngayon ng gusto nyong band. O halimbawa sa akin, gusto kong band is B3. Yan. Apply. Then click nyo yung okay. Yan. Wait nyo lang mag ano. Yan. Setting successful na. Pag ganyan, okay na yan. Na-change band nyo na yan. So ayun lang. Sana may natulong ako sa inyo ngayon. Maraming salamat.